So isang mapagpalang tanghali sa atin lahat mga ka-idol. So uh, pagpasensya nyo na so kung bakit ganito dahil uh, dito na ako inabutan ng pananghalian sa daan. So kaya uh, mainit kasi dyan sa tindahan, dyan kay nanay. So kaya dito na lang ako sa sa sasakyan ko, sa motor. So ayan, kasi malilim po dito. So kain tayo mga ka-idol. Uh, ito ang tinatawag na uh, kung saan man tayo no, naroon at inabot ng gutom, dito na rin tayo kakain. Uh, ito tinatawag na military time. So ayan. Okay? Simple lang at ang importante may laman tiyan natin at hindi tayo nalipasan ng gutom sa daan kasi napakahirap po malipasan ng gutom. So tara mga ka-idol, kain tayo. So kain tayo mga ka-idol. Kain tayo. Yan. Simple lang mga ka-idol. Laban lang sa buhay. Huwag susuko sa anong hirap ng buhay. Sa importante, nakakain tayo, malakas. Kaya, higit sa lahat, salamat tayo sa Panginoon dahil tayo ay buhay pa sa mundong ibabaw na ito. Sasawsawan ko mga ka-idol. Mm. Saka isang buong tilapia. Ganito ang buhay ng naghahanap buhay sa kalsada. So, kung saan man inabot ng pananghalian, doon na rin kakain. Ang importante, huwag tayong paggutom. Kasi kahit nga tayo ng kayod, eh, kung nalilipasan man tayo ng gutom, so wala din. Mm, sarap.
Tapos sausawan. Mm. Nalo. Saan man tayo naroon, magandang tanghali po sa atin lahat dyan, mga ka-idol. Ingat po tayo sa daan na kagaya ko naghahanap buhay na kapwa ko. So, ingat po, lalo na yung mga angka, mga kapatid ko sa daan, na naghahanap buhay, angkas, joyride, move it. At kung ano pa man, dalawa lang ang gulong. So, o kahit ang apat ang gulong. Magandang tanghali. Ingat po tayo lagi. At kailangan magbaon ng mahabang pasensya dahil ngayon ang araw ng Pasko. Sarap. Panalo. Okay. So yan lang mga ka-idol. So saan man tayo naroon at God bless sa atin lahat. Maraming salamat at pagpalain tayo ng buong Maykapal, okay? Paki-like and share na lang sa mga bagong update ko ng video ng mga ka-idol. Thank you and God bless po. Merry Christmas, advance Happy New Year po sa atin. Thank you.